Ganito pala guys ang magano semento sa wrist, ano tawag to? Wrist hand. Ito, ito ito balik. May tipak kasi kasi dyan yan, oh. Yan, may tipak kasi. Yan guys, dito tayo ngayon sa ortho, orthopedic. Yan. Ah, pa-check up ko yung yan, itong braso ko. Itong tama ko. Kahapon ba to guys? Kahapon. Yan. Ah. Ah, hindi kasi nadala sa hilot kahapon, pahahata ko, parang di kaya. Kaya ngayon, orthopedic ako ngayon kinabukasan. Yan, dito ako ngayon guys. Yan, yung pila. Ang gagawin daw ni, dito na sa kamay ko kasi dislocate to. Sasabitan na to ng timba. Patay ako nito mamaya, talagang sobrang sakit to. Testing natin mamaya kung maka-video ba ako sa gagawin sa akin. Kung pwede ba. Wala, hindi kaya talaga ako ng maghilot. Pinapahata ko, hindi kaya. Kahit sobrang sakit tinitiis ko, pero hindi nila kayang ibalik. Kaya nag, ano ako, decision na orthopedic na lang ang braso ko. Yan. Kaya guys. Na-dislocate lang. Ako lang kasi nagbalik nito eh. Hinatak ko to kamon pang pagkatumba kasi na-dislocate, pero yung pagbalik ng mga joint wala sa tama. Kaya natin i-ortho talaga. Subukan natin guys, nakapila ako ngayon. Ito guys, nakapila ako ngayon. Oh. Hmm. Kapila ako ngayon para sa interview.
Kaya mo pala eh.
Hinatakan ni doktor kanina eh.
Kaya mo pala.
Pag x-ray.
Hawak ko pa nga sa sarili mo.
Ito, dagdagan pa to pag ano.
Hindi.
Hindi. Pag dumistress, dadagdagan.
May isang ano, ilang oras sila?
Kailangan kasi hindi mo kontrahin to eh.
thirty minutes. Oo, relax ka lang.
Ang tuwid eh.
Tapos sa akin dito.
Namaga na kasi.
Ha?
Namaga na, kaya yung laman.
Simento lang, buti simento na diretso.
Tuwid na ba?
Kilala kita, pre.
Ah, ah guys.
Magkakulay yung dugo.
Ayan, sinabitan ng timba eh.
Wala na, hindi na tayo nagkakainuman, hindi na tayo magkakilala.
Sesementohin yung kamay ko. Ayan.
Magkukulay ka ng buhok, parang loro. Ganda niya na. Ganda ng buhok ko, pre.
Guys, sinabitan ko ng timba.
Ganda pa ng kuko ko.
Ayan, simento yung kamay ko kasi fracture.
Pati kuko ko, ganda ng kuko ko. Bakit nag-misting? Meron
Ayan guys, ah, ano to?
ano ba yan? Para
Kailangan tumuwid bago sementohin.
Ano yan, pre? Ang pang... Ano? Grabe siya, oh.
Ayan guys. Ayan. Sisimentohin na yung kamay ko. Ayan, oh. Sinabitan ako ng timba. Ah, two o'clock ako sinabitan. Ayan guys, nangangalay na yung daliri ko. Oh. Hmm. Ah, guys, nangangalay na guys yung daliri. Kanina pa ako. Oh. Hmm. Nangingitim na yung dugo sa daliri ko sa tali. Masakit na sa daliri ko, nangalay na eh. Ayan, tatlong dextrose. three liters na dextrose yung nilagay sa timba para ma-stretch yung kamay ko. Masakit na yung kamay ko. So, kaya ko pa naman. Ayan guys, kalahating oras na nakasabit yung timba. Namamanhid na yung mga daliri ko. Saka ramdam ko na yung sakit sa joint ko. Oh. Ayan guys, forty minutes nang nakatali yung kamay ko. Nasabitan ng timba. Ayan guys, fifty minutes na na nakatali yung kamay ko. Namamanhid na yung daliri ko. Wala nang dugo. Oh. Ayan guys, kinalas muna yung tali nakasabit na timba. fifty minutes na. Hindi pa nasimento yung kamay ko dahil walang doktor. Ayan o. Ano. Ayan. Mamanhid na yung dalawa kong daliri. Kinalasan muna para kasi namanhid na eh. Wala na pakiramdam ng daliri ko. fifty minutes na nakasabit yung timba.